Sabi kailan ka nalabas, ang tagal mo na.
Hayaan mo siya sa loob para full term siya.
Gusto ko na laruan eh.
Hindi yan laruan. <laughs> Tatawa ako sa binigay ni Penji. Gusto kong i-prank si Bazit. Ano kaya magiging reaction niya? Ayan na. Ang sarap nito. O, tikman mo.
Tikman mo ito! Sarap! Beer.
Oo.
Audi ko tapar. Dede?
Hello guys! Hello everyone! So, yan ang aking tiyan ngayon. Nakita ko ditong bote ng alak. Gusto kong i-prank si Bazit. Ano kaya magiging reaction niya? Kumakain ako ngayon. Yung chow mein nila, nilagyan ko ng kanin. Alam niyo na, kanin is life. Sinisilip-silip ko yung biyanan ko na baka makita nila. Hindi ako magaling mag-prank pagka ganito kasi natatawa ako. Pag nakikita ko yung mukha ni Bazit, natatawa ako minsan. Kaya kung failed to, <laughs> alam ko na. Antayin natin umalis si ate. Ayan na. Try natin i-prank si Bunny. Pero hindi ko iniinom siya. Kahit tubig. Bunny! Ang sarap nito. O, tikman mo. Ginger ba to? Ang sarap. Sarap niya. Tikman mo. Tikman mo. Tikman mo.
Hindi, sarap yan.
Tikman mo kasi.
Tikman mo ito. Tikman mo ito.
Copyright mo.
Sarap.
Hindi. Ito tikman mo kasi.
So, mas masarap, promise. Ganon mo.
Bigay ni Daddy yan. Bigay, bigay ni Daddy.
Ikaw tanga ba?
Sarap kaya?
Bigay daddy mukha. Hmm, pangit mo.
<laughs>
Ang baho na yun.
Sarap, di ba? Sarap, di ba?
Ilan beses sabi ko, I don't like this shit. I- ito din masarap.
Sarap, di ba?
Putulon kita.
Sarap, di ba?
Ikaw putol mo ito, di ba? Pag ako gawa na yon, ako putol ito.
Ano ba yan? Juice.
Tubig, parang tubig eh, lemon water.
Ayun, bigyan, bigyan mo ako. Bigyan mo ako. Bigyan mo ako.
Hmm.
Bigyan mo ako. Bigyan mo.
Ito, try mo ito. Gariya thodi hai?
Hmm?
Sarang de de?
Ki?
Ha?
Ito?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Pwede daw.
De de?
De de.
Pwede daw eh.
Ano penyakit?
Ano? Bawas niya na.
De de no?
De de.
Da?
Hmm.
Kya?
Mana नहीं ਹੁੰਦੀ,
Hai?
Pwede daw eh.
मना नहीं ਹੁੰਦੀ।
Pwede daw.
Paglasinggero walang problema. Iwan mo na dito, ayoko nang kahit kita mo yan. This is bad effect. Saan tapon mo ito?
Natin. Nakita ko doon.
Na empty?
Oh.
Sure ka?
Oo, oh, kita ko dun.
Baka tinapon mo ni Daddy.
Hindi.
Ang galit siya pag tinapon mo talaga.
Hindi. Tinakita ko dun. Oh, please. Hindi ko alam sino.
Pwede siya inom sa tanghali, walang problema. Basta hindi tapon. Totoo ba?
Tanong mo si Mami kung pwede. Tanong mo si Mami kung pwede ako.
Mami ji! ਆ ਦੇਖ ਲਓ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਪੀਂਦੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਪੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ।
Tanong mo.
Beer. ਆ ਉਹਦੀ ਘੁੱਟ ਭਰ ਲੈਂਦੀ ਲੈ।
Inom ka?
Tingin, oh.
Bacon.
Oh.
Bakit pwede ba?
Sabi ko kala niya juice.
Pwede ba?
Oh, try mo.
Inom ko?
Oh. No.
Natawa siya. So, pwede pala yung buntis. Hindi na bawal eh.
ਐ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਮਾਗ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਇਹਦਾ।
ਕਿਉਂ?
ਉਹਦੀ ਘੁੱਟ ਭਰ ਲੈਂਦੀ
ਲੈ ਫੇਰ ਕੀ ਪੀਂਦੀ, ਪੀ ਲੈਂਦੀ, ਪੀਂਦੀ ਪੀਂਦੀ ਅੱਗੇ ਪੀ ਲੈਂਦੀ ਪੀ।
ਤੇ ਉਹ
Bigay mo kay Mami. Bigay mo kay Mami.
ਜਵਾਕ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾਉਣਾ ਫਿਰ।
Bigay mo kay Mami.
ਤੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਐਵੇਂ ਉਹ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਤਾਂ।
Kita niyo yung camera.
ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਖਾਲੀ
Pani.
ਖਾਲੀ।
Ba't sila tumatawa?
Siyempre, alam sila hindi ka inom.
Alam nila?
Oh, ikaw putol mo yung ano, bird ko, di ba? Ako putol yung leg mo.
Kala ko magagalit sila pag iinom ako. Hindi palit.
Hindi mo kita yung kulay ng mukha ni Daddy.
Ano?
Hindi sila galit reaction pero iba yung mukha niya, ganun. Oh, totoo ba?
Hindi.
Totoo ba?
Hindi. Ano lang siya. Ay, binawasan ni Sarah yung inumin ko. <laughs>
Ngayon siguro ubos ni Daddy lahat kasi isang araw si Gurjit na ubos. Ngayon ikaw ubos.
Hindi naman ako umiinom. Good morning. Merong binigay yung bilas ko, paunang bigay. Ito, um, maternity dress na pwedeng pang breastfeeding. Meron siyang zipper sa breast area kung gusto mo magpa-breastfeed. Yan. Ganito din yung nabili kong ibang dress. May zipper. Ito pa sa lubong kasi namasyal sila, diba? Tapos, <laughs> tatawa ako sa binigay ni Penji kasi parang nagpaparamdam na na gusto ng girl. Alam nilang boy, pero tingnan niyo naman yung pagka-pink niya. <laughs> Parang pang babae. Ito yung cute. Ano nakalagay dyan? Pang six to twelve months. Kita mo yung binigay ni Penji?
Ano yun? Sa akin hindi nabigay.
Dito ka. <laughs> Feeling talaga nito.
Bakit pink?
Yun nga ang question ko, bakit pink?
Alam na sila eh. Okay.
Nagpaparamdam na siguro.
Gusto nila yung ano, siguro sweet boy.
<laughs> Sweet boy. K- kasi siguro man matapang.
Yung playboy. Playboy? Hindi ha, hindi pare. Mabait na tao tayo ha.
<laughs> Partner niya yan. Ito partner niya. Doon.
Eh, ano na yan?
Yan yung cute. <laughs> Pero kulay pink.
Kita niyo how desperate sa babae.
<laughs>
Hindi niyo alam. Ano yan?
Dress ko yan.
I-dress ko.
Ba't ka magde-dress?
I-put. Ah, kain ako. Anong kain mo? Para experience ako.
Ah.
Tapos sabi mo, tulog ako. Yung an, paanong tulog mo para ah, masaya kita sa'yo sa tulog.
Wala naman.
Kasi buntis ka. Tama. Ano yung isang araw sabi mo? Exercise ako kasi ikaw buntis. Kasali yung husband. Ipagbili na, bakit anak tapos yung asawa lang?
Magpapa-breastfeed ka ba? Pang ano to?
O sige, kaya ko.
Kaya ko.
Ano yan?
Bigay niya sa lubong.
Hindi ko masaya dito. Dapat you should say, as a woman, as a my half partner, you should say, no, you should say, saan yung pang-budget?
Mamaya, bili ko sa'yo yung regalo ko. Hindi, bili ko yung regalo ko sa'yo mamaya. May regalo ako sa'yo mamaya.
Oh, baby.
May regalo ako sa'yo mamaya.
Hindi na.
Eh?
Sila dapat bigay, bro.
Ako na magbibigay sa'yo. Ano ba yun?
Ang sarap po. Kailan ako isip na diet ako nung nabi. <laughs>
Flower. <laughs> Gusto mo yan?
Sabi kailan ka nalabas, ang tagal mo na.
Hayaan mo siya sa loob para full term siya. Mamaya pag maaga siyang lumabas, iyak ka din.
Gusto ko na laruan eh.
Hindi yan laruan. <laughs> Hindi yan.
Pang sa akin, laruan na yan. This is my laruan, ha? Ayaw mo ko bili motor, di ba? Ako bili para sa kanya.
Ah, very good.
Oo. Para anak mo punta sa motor sa college.
Very good. <laughs> Walang magmamotor.
Bakit? Jeep siya?
Delikado yun.
Hindi na ako na bahala.
Hindi mo alam yung sa news.
Ako na mag-drive.
Mga Indian.
Ano Indian? Pilipino kami. Nasabihin ko na lang pa. Alam niyo dati nag-hold up ako isang beses sa Philippines.
Mm.
Paano yon? How it was experience na. Nasa A T M ako. Sa video A T M. Tapos walang tao. Bigla punta siya. Ganon niya ako. Labas mo. Labas mo ano meron na yun. Labas mo. Labas mo. Ganon.
Sabi niya.
Ma- ano meron ako ganon ko niya.
Ah.
E di kuha niya. Alis niya.
<laughs> See?
Ganon yung kamay ko noon time eh.
See? Hindi nakita.
Tapos, ganon yung kamay ko noon.
Paano? Nanginginig.
Pero after that, parang medyo okay na ako. Sabi ko, ay, mabait naman taga nakaw. Wala naman sabi. Kasi mas madami yung storya sa akin yung dati. Pag hindi mo labas yung pera daw, papalo nila, minsan nang baril nila.
Hmm.
So, buti unang ka nalabas yung pera.
So, alam ko na, dapat meron ka ng barya sa dito. Tapos tago mo na yung malaki pera mo.
<sighs>
Ano ba yan?
Huwag mo na ubusin yan. Bigay mo na lang sa kanila para mata...
Bakit bigay sa kanila?
Sila na yung mataba, hindi ikaw.
Bigay sa'yo. Hindi yan pang mataba. Puffed rice yan.
Healthy ba yan?
Hmm.
Yung gusto ko lang yung mga nuts niya sa loob.
Yung peanut?
Hmm.
Without oil. No oil.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take